Hi everyone! Welcome to my channel, The Love Tita Heart, the channel for the non-stop followers of Alden and Maine, who will serve as voice for those who cannot express their feelings for Aldub. Kamusta po kayo mga ka-nonstop? Good day po sa inyong lahat. Bago po tayo tumungo sa kaganapan kay Alden and Maine, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po!
Happy heart mga ka-AlDub, ika nga ni Alden, natagpuan na niya ang therapy sa kanyang buhay. Ito ay ang pagbibisikleta. Another new circle of friends ang dumagdag sa journey ni Pambansang Bae and multimedia superstar Alden Richards. Ika nga sa mga pagbabahagi ng mga certified cyclists, sa umpisa, semplang, sugat at pananakit ng katawan ang iyong mararanasan sa pag-ahon sa bulubunduking lugar ng Antipolo. Ngunit matapos ang isang linggo at lumipas ang hirap, susunod na ang di mapigilang pagsakay muli sa bisikleta at makakarating kung saan-saan. Ika nga, malaking tulong ang naidudulot ng biking sa mga taong dumanas ng depression katulad ni Alden Richards. Bukod sa sa meron siyang wife na very supportive sa kanya, si Wifey Maine Gainita. Kaya naman ang bagong bike niya ay yellow, pati ang helmet ay yellow din. Ang kulay na paborito ni Maine na kapag nakita mo ang kulay na dilaw kay Richard Junior, automatic si Missus Nico Mende Faulkerson ang maalaala mo. And speaking of Maine, Maine namataan sa Bangkok, Thailand, gayon din si Alden Richards. Kasama si Miss April at ang mga ka-gym buddies nila at ang personal trainer at kaibigan ni Richard Junior na si Miss Marilyn Capones with her partner na sumali sa isang palaro sa Bangkok, Thailand, represents the Philippines. At mula nang maging brand ambassador ng Oxecure si Alden, halos yearly itong pumupunta sa Thailand dahil ang produktong ito ay nagmula sa Thailand. At sa isang video clips ni Alden para sa naturang produkto, matapos niyang i-demo ang product, nahiga si Alden sa kanyang bed at nahiga ito sa isang side ng malaking size na bed. Naika nga sa kwento ng ating ka-admin noon na si Richard Junior noong binata pa sa gitna ng bed natutulog. Pero makatapos itong ikasal kay Menggay sa isang side at sa mas malaking bed na ito nahihiga, na parang ganito. Kaya naman dahil dito ay animo may nais na namang ipa-remember si Richard Junior ang galawang mag-asawa nila Menggay and Tisoy.
Sa bagay, nalalapit na ang Father's Day at katatapos lang ng Mother's Day. Pwedeng nag-i-start na ng celebration ang mag-better half. Kaya naman may pagpasyal na itong ganap sa Thailand. Samantala, naging matagumpay ang first day and second day ng concert ng ninety-eight Degrees in Manila, produced by Myriad Entertainment. Sinuportahan si Alden ng kanyang mga ka-gym buddies at sabay-sabay silang nanood ng concert ng ninety-eight Degrees Live in Manila. Ito ang circle of friends ni Alden na kanya rin mga ka-gym buddies napansing hindi sumali sa sarswela. Bagkus, kaagapay pa nga niya ang mga ito sa katatapos lang na proyekto na kanilang ginawa, ang Charity Fun Run, kung saan may isang tagpo sa isang video clips na may bumati at nagtanong kay Maine. Hi, good morning. Gising na si Maine. Sabi naman ni Marlene, tulog pa ba kanina? Sumagot uli, no. Ang saya ni Alden sa tagpong ito habang tumatakbo at pinag-uusapan si Maine at habang nakatutok naman ang kamera ni Marilyn. Ang personal trainer ni Alden, nakasama rin nila sa The Farm of San Benito last Holy Week, kung saan katabi ni Alden si Maine na napagap na napapagitnaan nila ni April na siya namang ipinost ni Daddy Bay. Hindi tulad ng mga friends nila ni Maine, halos lahat kasali sa sarswela na siyang makikita sa mga ipinopost ng social media manager ni Maine sa sarili niyang account. Na hindi maintindihan palagi dahil paiba-iba ang height ni Maine sa tuwing kasama si Panot sa mga videos at pictures. Minsan maliit, minsan matangkad na halos konti na lang at ka-height na ni Panot. Masabi lang na may ganap sila. Ika nga, edit pa more, na siya namang dinededma lang ng mga true-blooded Aldub Nation. Sa tuwing may ganap ang mag-better half, hindi na rin mapakali ang mga sarswelista kung paano mag-edit, ika nga ng mga videos at pictures. Ika nga ng mga true-blooded Aldub Nation, mabubuhay sa kasinungalingan ang mga sarswelista. Habang ang Aldub Nation and true-blooded Aldub Nation mananatiling matatag para sa katotohanan na ipinaglalaban. Hanggang dulo, walang iwanan. Di patitinag dahil nasa panig ng katotohanan. Subok na matatag, subok na matibay, ika nga. Parang pag-ibig ni Richard Junior and Nico Maine Pokerson sa isa't isa. Kasama pa ang mga bunga ng pagmamahalan nila, Pokerson Junior Kids. Ang pinananabikang makita ng buong Aldub Nation ng malaya sa pagdating ng tamang panahon.
Samantala, dahil nalalapit na ang Father's Day, ang mga post ni Alden ay may mga kasamang babies. Mahilig talaga si Alden sa mga kids. Sanay na sanay mag-alaga ng bata. At ipinost din ng Avengers Toys na pinaghirapang buuin ni Angel Fulkerson. For sure, sobrang mahal nito. Habang ipinost naman ni Daddy Bay ang mensahe na ito ng pasasalamat ni Nicole. Nagpapasalamat siya sa buong pamilya at lalo na kay Alden for support and kindness na ibinigay sa kanya bilang naging working student siya sa McDo Biñan Highway. Inialay niya ang kanyang achievements at pasasalamat kay Alden Richards. And last May twenty-four, twenty twenty-five, nakapagpa-graduate na naman ng A R Foundation ni Richard Junior na siya namang ipinost ni Alden at may kasama pang emoji ng Aldub, ang tatak ng Aldub, para makarecognize ang pareho nilang pagbati kay Justin Case Modina. Umuulan ng paramdam ang mag-better half na ito. Aldub emoji by Alden Richards. Yellow and black from Alden pa rin. Straps ng relo, yellow din. Halatang obsessed kay Y P Maine. Pati picture sa Bangkok, Thailand, twinning pa rin. Pareho naka-black. Pareho ng background, yellow gold ang pintura ng building at may mga berdeng halaman at puno. And take note, May twenty-seven, twenty twenty-five, pareho ng petsa na nasa Bangkok, Thailand. Ang pinagkaiba lang, friends ni Alden sa gym, di kasali sa sarswela. Friends ni Maine, lahat may participation. Kaya dito na lang tayo sa mga ka-gym buddies ni Alden. Kahit may nakatutok na kamera, si Maine ang pinag-uusapan. Kaya naman si Richard Junior ay very happy.
Kaya naman good vibes lang po tayo mga ka-nonstop. Salamat po sa lahat ng nag-comments at sa lahat po ng buong pusong nagmamahal at sumusuporta kay Alden and Maine. Salamat po sa lahat ng subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Thanks and God bless everyone!
Salamat po sa lahat na comment. Shout out po sa inyong lahat. Sorry po, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Sobrang dami po ninyo. Patunay lamang po ito na talagang lumalakas lalo at sumisigla ang buong fandom sa ganitong pagkakataon. Salamat po sa inyong lahat. Aldub lang ang malakas. Hangad ko po ang magandang kalusugan para po sa inyong lahat. Salamat po Aldub Nation and True Blooded Aldub Nation. Thanks, stay safe, and God bless everyone!